School trip sa Pilipinas. Seryoso ba kayo? Ang mga senior last year sa New York pumunta. Bakit kami, sa Pilipinas lang? Ito ang tanong na umalingawngaw sa Lycée Henri IV, ang pinakasikat at pinakaprestihiyosong paaralan sa Paris, Pransya. Dito nag-aral ang mga naging pangulo, mga pilosopo, at mga elite ng bansa. Ang pride ng mga estudyante dito ay mas mataas pa sa Eiffel Tower. Pero ang kanilang school trip sa Pilipinas ay naging isang karanasang hindi nila inaasahan, isang sampal sa mukha ng kanilang kapalaluan. Akala namin ay kami ang tunay na sibilisado at sila ay mga taga-isla lamang. Ngunit sa loob ng 7 araw, ang bansang iyon ang nagturo sa amin ng leksyon tungkol sa tunay na pag-unlad. Ako si Marie Lefebvre, nakatira sa lumang distrito ng Paris. Hayaan niyong ikwento ko ang 7 araw na bumago sa aming buhay. Ang simula ng pagkabigo. Sa Henri IV, tradisyon na ang overseas immersion para sa mga graduating students. Inaasahan namin ang Tokyo, London o New York. Kaya noong inanunsyo ng principal ang destinasyon, namatay ang katahimikan sa auditorium. Ang destinasyon ngayong taon, Maynila, Pilipinas. "Sir, nagbibiro po ba kayo?" sigaw ng kaklase kong si Charles. "Saan yon?" "Sa tabi ng Africa." "Asia, Charles." "Pero bakit doon? Di ba puro traffic at factory lang ng murang damit ang nandoon?" reklamo ni Alexis. Wala pang isang oras, sumugod ang 200 na magulang sa eskwelahan. Emergency meeting. "Bakit niyo ipapadala ang anak ko sa bansang third world?" galit na tanong ng tatay ni Charles, na ng isang malaking bangko sa France. "Delikado doon. Baka makidnap sila. Madumi, magulo. Mas mabuti pa kung sa Africa na lang mag-volunteer." Sinubukan magpaliwanag ng principal. Ang Maynila ay isa sa pinakamabilis na umunlad na megacity sa Asia. Ang Pilipinas ay isang emerging economy. Emerging. Yan yung bansang pinapadalhan natin ng tulong dati ah. Sa huli, dahil aprobado ng Ministry of Education, natuloy ang trip. Sa Charles de Gaulle Airport, parang lamay ang atmosphere. Umiiyak ang mga magulang namin na parang ipapadala kami sa giyera. "Marie," abot ng tatay ko sa isang satellite phone. "Kapag may naramdaman kang panganib, tumawag ka agad sa embahada." Nagpost ako sa Instagram, "Worst school trip ever. 14 na hours papuntang Maynila." Anna. Agad na bumaha ang comments ng mga kaibigan ko sa Paris, "Kawawa ka naman, Marie. Ingat ka sa lamok. Baka pagkamalan kang katulong doon, haha. May wifi ba doon?" Pag-alis ng eroplano, uminom kami ng huling baso ng French wine. "Goodbye civilization," buntong hininga ni Alexis. "Babalik tayo sa taong 1980. Wala kaming kamalay-malay na pagkalipas ng 14 na oras, kakainin namin ang lahat ng sinabi namin.
Ah, at nga pala. Hinawakan ko ang bag ko kung nasaan ang spare glasses ko. Malabo ang mata ko, negatibo 6.00 grade ko na may astigmatism. Sa Paris, inabot ng isang buwan bago ko makuha ang salamin na to. Importante to. Ang unang sampal, ang paglapag. Lumapag kami sa Pilipinas. Pagod. Inis. "Welcome to hell," bulong ni Pierre sa likod ko. Inaasahan namin ang mainit, madumi, at magulong airport. Pero paglabas namin ng eroplano at pagpasok sa bagong terminal, siguro ay sa Clark o sa bagong renovated terminal ng A, natigilan kami. "Ito ba ang Pilipinas?" bulong ni Clement. Maliwanag. Malinis. Moderno. Ang sahig ay kasing kintab ng salamin. May mga screens na nagpapakita ng magagandang tanawin ng El Nido at Batanes sa 4E quality. "Mas maganda pa to sa Charles de Gaulle ah," may bumulong. Walang nakasagot. Totoo kasi. Ang CR sa Paris ay luma na at madalas madumi. Sa immigration, handa na kaming pumila ng matagal. Pero lumapit ang isang staff na nakabarong, nakangiti. "Bonjour. Students from France? Dito po tayo sa e-gates." E-gates? I-scan lang ang passport, tingin sa camera. Click. 10 segundo, pasok na. Walang pila. Walang masungit na opisyal. "Imposible," sabi ni Alexis habang tinitingnan ang passport niya. Sa Paris, 2 oras ang pila sa immigration. Pagdating sa baggage claim, may mga staff na nag-aayos ng mga bagahe sa conveyor belt, lahat ng handle ay nakaharap sa amin para madaling kunin. "Robot ba sila?" tanong ni Charles. Bakit ang efficient? Paglabas, sinalubong kami ng mga estudyanteng Pilipino mula sa Manila Premier International School. "Bonjour! Welcome to the Philippines," bati ng isang babaeng estudyante na may napakagandang ngiti. "Ako si Bea. Ako ang magiging buddy niyo." Ang French ni Bea ay flawless. Mas maarte pa ang accent niya kaysa sa amin. "Bea, seryoso, ito ba talaga ang Maynila?" tanong ko. Tumawa siya. "Naman. Tara, naghihintay na ang bus." Ang lungsod ng kinabukasan. Pagsakay namin ng bus, nalula kami. Ito ba ay school bus? Leather seats. May personal screen bawat upuan. May USB charging port. At may libreng mabilis na Wi-Fi. "Wait, may Wi-Fi ang bus?" tanong ni Clement.
Sa Paris, swerte ka na kung may signal sa metro. Habang binabagtas namin ang daan papuntang Bonifacio Global City, GEC, nakita namin ang skyline. Matatayog na building, glass at steel, malilinis na kalsada, mga puno. "Mukhang Singapore," sabi ni Charles. "Akala ko ba mahirap dito?" Pagdating namin sa partner school namin sa GEC, para kaming pumasok sa Google headquarters. May indoor swimming pool. May robotics lab. May sports arena. May pool sa loob ng school, sigaw ni Pierre. Sa Henry IV, luma na ang building namin kasi nga historic, pero dito, parang sci-fi movie. Tanghalian na. Inaasahan namin ang packed lunch na malamig. Dinala kami sa cafeteria. Buffet style. May lechon, adobo, sushi, pasta, at salad bar. "Magkano to?" tanong ko. "Libre to, kasama sa tuition," sagot ni Bea. "Eat all you can." Sa France, ang cafeteria food ay matabang at mahal, €200 sa isang buwan. Dito, parang hotel buffet. Sa klase, gumagamit sila ng tablets at smartboards. Ang math lesson nila, calculus, ay lesson namin sa isa two-year university. Mas advanced sila sa amin. At trilingual ang mga estudyante, English, Filipino, at French Mandarin Spanish. Kami? French at English lang, na barok pa. Kami pala ang backward. Ang gabi sa GEC. Kinagabihan, niyaya kami ng mga Pilipino sa Giao High Street. "Gabi na ah. Ligtas ba?" tanong ko. Sa Paris, delikado ang gabi, lalo na sa mga turista. Naman, sagot ni Bea. "EEA is a walking city." Pagdating namin doon, alas 10 na ng gabi, pero buhay na buhay. May mga pamilyang naglalakad, may mga buskers na kumakanta, may mga nag-a-walking ng aso. May nakita kaming babae na tumatakbo, jogging, ng mag-isa. Mag-isa siya. "Alas 10 na?" gulat na tanong ni Charles. Sa Paris, hindi mo gagawin yan. Dito, normal lang yan. May mga marshals at CC kahit saan, paliwanag ni Bea. Pumasok kami sa isang Pito 11. "Wow," sabi ni Alexis. Pwede kang magbayad ng bills, bumili ng SIM card, bumili ng alak, at kumain ng mainit na sisig sa isang lugar. At ang bayad? Cash. Scan lang ng QR code sa cellphone. Walang cash. "Halos lahat dito cashless na," sabi ni Bea. Mas mabilis. Sa Paris, kailangan mo pa ng barya sa maraming bagay. Dito, cellphone lang, buhay ka na. Gutay-gutay na ang pride namin. Ang third world na inakala namin ay mas high-tech at convenient pa kaysa sa first world namin. Ang insidente ng salamin.
Linggo ng gabi. Dinala kami sa isang park para manood ng drone show. Ang ganda! Daan-daang drones ang bumuo ng hugis ng Philippine Eagle at jeepney sa langit. Libreng show para sa publiko. Sa sobrang excitement ko, napatayo ako para mag-video. Natisod ako. Crack! Nahulog ang salamin ko. Nakaapak ako sa frame. Dinampot ko ito. Wasak. Bali ang tangkay, basag ang lens. Nanlamig ako. Malabo ang mata ko. Halos wala akong makita. Umiikot ang paningin ko. "Oh no, Marie," sabi ni Charles. "Paano na to? 3 days pa tayo dito." Wala akong makita, naiiyak na ako. Sa Paris, 3 weeks bago gawin ang salamin ko dahil sa taas ng grado at astigmatism ko. Lumapit si Bea. "Anong nangyari?" "Ah, nasira. Tara, pagawa tayo bukas." Bukas? Seryoso ka ba? 3 weeks ang hintayan yan. Tumawa si Bea. "Sa Pilipinas, 20 minutes lang yan. Tara bukas sa Sunny's." 20 minutes. Impossible. Kinabukasan, masakit ang ulo ko dahil sa luma kong salamin. Pumunta kami sa isang mall sa GS. Pumasok kami sa isang optical shop. Maliwanag, moderno, at may libo-libong frames. "Good morning, ma'am," bati ng staff. "Nasira ang salamin ng friend ko. Kailangan niya ng bago," sabi ni Bea. "Sure. Check natin ang mata mo." Dinala ako sa isang high-tech na machine. Zip zap. Wala pang 5 minutes, alam na nila ang grado ko. Negatibo 6.25, astigmatism 1.50. "Pili na po kayo ng frame." Pumili ako ng isang stylish na frame. Nanginginig kong tinanong ang presyo. "Magkano to?" "500 euros. Ang package po namin, kasama na ang frame at multi-coated lens. 1,999 pesos po." Nanlaki ang mata ko. Nag-convert ako sa utak ko. 35 euros. Nasa 2,000 panandang pandagdag i. Seryoso? Kasama na ang lens? Opo. Student discount pa po, less isa 0%. Binayaran ko. Kailan ko babalikan? Next week. Ay hindi po, ma'am. Upo lang po kayo dyan. 15 to 20 minutes lang po. Nakita ko sa glass window, ginagawa na nila ang lens. Mabilis. Pulido. 15 minutes later. "Ma'am Marie, eto na po."
Sinuot ko. Malinaw. Perpekto. Mas maganda pa sa salamin ko sa Paris na nagkakahalaga ng €400. Mon Dieu, bulong ko. Totoo nga. Nakita ito ng mga kaklase ko. Nagkagulo sila. Ako din. Gusto ko rin magpagawa. Ako din, pang fashion. Ang mura. 30 euros lang. Nag-live si Charles sa Instagram. Guys, hindi kayo maniniwala. Nasa Pilipinas kami. 15 minutes lang ang salamin dito at presyong Divisoria. Nag-viral ang video. 10,000 views in 1 hour. Ang mga magulang namin sa France nag-message, "Anak, magpagawa ka din para kay Papa. Iuwi mo ako ng tatlong salamin." Kinabukasan, ang buong delegasyon ng Henry Eve, 150 estudyante, ay sumugod sa optical shop. Na-shock ang manager. Pero, Pinoy style, hindi sila nagreklamo. Tumawag sila ng resbak mula sa ibang branch. Nagdala sila ng pizza para sa amin habang naghihintay. "Relax lang kayo, mga sir ma'am. Sagot namin kayo," sabi ng manager habang nagpapamigay ng soft drinks. Nag-instrumentuhan ang shop ng parang pesta. May nag-interview na Lee crew. "Bakit kayo manghang-mangha?" tanong ng reporter. "Kasi sa France, mahal at matagal. Dito, mabilis, mura, at may ngiti pa," sagot ni Pierre. Ang pag-uwi. Sa huling araw namin, nagkaroon ng farewell party. Nagbigayan kami ng regalo. Binigyan ako ni Bea ng isang banig pouch. "Marie, balik ka ha," sabi niya. Umiyak ako. Akala namin kami ang pupunta dito para turuan kayo. Pero kami pala ang natuto. Habang nasa bus papuntang airport, tahimik kaming lahat. Nakasuot kaming lahat ng salamin na gawang Pinoy. Na-realize namin, ang tunay na pag-unlad ay hindi lang nasa o sa kasaysayan. Nasa ginhawa ito ng buhay ng mga tao. Ang 24 hours na serbisyo. Ang mabilis na proseso. Ang ligtas na kalsada sa IEC. Ang teknolohiyang abot kaya ng lahat. At higit sa lahat, ang puso ng serbisyo. Pagbalik namin sa Paris, naramdaman namin ang diperensya. Madumi ang metro. Masungit ang waiter. Mabagal ang internet. "Nakauwi na tayo sa first world," sarcastic na sabi ni Charles. "Pero bakit parang tayo ang napag-iwanan?" Sa diary ko ng gabing iyon, sinulat ko, ang Pilipinas ay parang salamin. Ipinakita nito sa amin kung gaano kami kayabang at kung gaano pa karami ang dapat naming matutunan. Ang tunay na sibilisasyon ay wala sa mga lumang gusali, kundi nasa kung paano mo pinapadali at pinapaganda ang buhay ng kapwa mo. Ako si Marie at babalik ako sa Maynila. Hindi para magturista, kundi para mag-aral kung paano maging tunay na tao.